Nang gabing iyon, nanatiling mag-isa si Jacob. Hinati niya ang kanyang pamilya sa dalawang grupo, mga lingkod, kawan at mga anak, upang kung dumating si Esau at sasalakayin ang isang grupo, ang isa ay makakatakas. Si Jacob ay papunta na upang muling makasama ang kanyang kapatid pagkatapos ng maraming taon ng paghihiwalay. Mabigat pa rin ang nakaraan. Ang panlilinlang na ginawa laban kay Esau sa pamamagitan ng pagkuha ng kanyang pagpapala sa pagkapanganay ay patuloy pa rin sa kanya. Kahit na matapos ang pagpapalaki ng isang malaking pamilya, pagtatamo ng kayamanan at paglilingkod kay Laban sa loob ng maraming taon, ang alaala ng gawaing iyon ay nagpatakot sa kanya sa mga kahihinatnan ng kanyang pagbabalik. Alam niya na si Esau ay darating upang salubungin siya kasama ang apat na raang lalaki at hindi ito naglalarawan ng isang mapayapang pagtanggap. Kaya sa Genesis thirty-two, bumangon si Jacob sa gabi, kinuha ang kanyang dalawang asawa, ang kanyang dalawang aliping babae, at ang kanyang labing isang anak na lalaki, at tumawid sa tawiran ng Jabok. Matapos silang itawid sa batis kasama ang lahat ng kanyang pag-aari, naiwan siyang mag-isa. Nanalangin si Jacob. Napagtanto niyang hindi siya karapat-dapat sa lahat ng awa at katapatan na sinamahan siya ng Diyos mula nang umalis siya sa bahay ng kanyang ama na may dalang tungkod lamang. Ngayon, bumalik siya na may dalang dalawang karavan. Gayunpaman, sumigaw siya para sa kaligtasan mula sa posibilidad na salakayin siya ni Esau at ang kaniyang mga anak. Bago ang gabing iyon, nakatagpo si Jacob ng banal tulad ng sa Bethel nang makita niya ang hagdan na nag-uugnay sa langit sa lupa at nangako ang Diyos na sasamahan siya at babantayan siya saan man siya pumunta. Ngayon, sa tawiran ng Jabok, siya ay nag-iisa, tahimik, naghihintay kung ano ang darating. Hindi idinetalye ng sagradong teksto ang kanyang mga iniisip, ngunit ipinapakita nito na sa kalagitnaan ng gabi, isang lalaki ang dumating upang makipagbuno sa kanya hanggang sa pagsikat ng araw. Sinasabi ng Genesis thirty-two twenty-four, at nang siya'y maiwang mag-isa, isang lalaki ang nakipagbuno sa kanya hanggang sa pagsikat ng araw. Walang binanggit na babala ni isang pagpapakilala. Simula pa lang ng pakikibaka, ang pakikibaka ay hindi ipinaliwanag bilang isang pangitain o panaginip. Ito ay inilarawan bilang isang tunay, pisikal, tuloy-tuloy na labanan na tumagal ng ilang oras.
Ang lalaking nakipagbuno kay Jacob ay hindi nagtagumpay laban sa kanya. Pagkatapos ay hinawakan niya ang butas ng kanyang hita at agad na natanggal ang dugtungan ng hita ni Jacob habang siya ay nakikipagbuno. Si Jacob kahit nakapikit ay hindi sumuko. Kumapit siya sa lalaki at sinabing, "Hindi kita pakakawalan hanggat hindi mo ako pinagpapala." Ang isa pang lalaki pagkatapos ay nagtanong, "Ano ang iyong pangalan?" Sumagot si Jacob, "Jacob." At sinabi ng lalaki sa kanya, "Ang iyong pangalan ay hindi natatawagin na Jacob, kundi Israel." Malaki ang pagbabago ng pangalan. Ang ibig sabihin ni Jacob ay kahalili, siya na humahawak sa sakong. Ang ibig sabihin ng Israel ay siya na nakikipagbuno sa Diyos, o ang Diyos ay nananaig. Ang gabing iyon ang magiging punto ng pagbabago sa takbo ng patriarka. Ang lalaking nakipagbuno kay Jacob ay tumangging ibigay ang kaniyang pangalan, ngunit nang magbukang liwayway at umalis siya, tinawag ni Jacob ang lugar na iyon na Peniel, sapagkat sinabi niya, "Nakita ko ang Diyos ng harapan at ang aking buhay ay naligtas." Hindi lang pisikal ang laban sa tawiran ng Jabok. Sinisimbolo nito ang huling paghaharap sa kanyang dating pagkakakilanlan. Si Jacob ay hindi na lamang ang taong tumakas na nanlinlang na natatakot sa mga tagumpay ng nakaraan. Siya ay hinawakan ng Diyos, hinarap ng Diyos, at binago ng Diyos. Ang pagdampi sa kanyang hita ay magmamarka sa kanya ng tuluyan. Mula sa sandaling iyon, siya ay lalakad ng malumanay, isang paalala ng kanyang pakikipagtagpo sa banal. Ngunit bago iyon, nagkaroon ng paghihiwalay. Bago ang laban, nagkaroon ng sandali ng paghihiwalay. Pinauna na ni Jacob ang lahat. Hinati niya ang kanyang mga ari-arian, ang kanyang mga tao, at ang kanyang pamilya. Ang lahat ay nasa isang tabi at siya ay nasa kabilang panig. Ang taong palaging gumagamit ng diskarte at panlilinlang ngayon ay natagpuan ang kanyang sarili na nag-iisa. Wala nang mapagtataguan. Walang natitira upang makibahagi sa pasanin ng responsibilidad. Dumating ang gabi at nagsimula ang laban, walang mga saksi, wala sa mga anak na lalaki ang nakakita nito. Walang katulong doon, si Jacob lang at ang lalaking nakipagbuno sa kanya. Ito ay isang sandali ng kabuuang paghaharap. Ang Bibliya ay hindi nagbibigay ng mga detalye ng pag-uusap sa panahon ng pakikibaka. Binabanggit lamang ang paghipo, ang pagtutol, ang bagong pangalan at ang pagpapala. Ngunit ang lahat ay tumuturo sa isang supernatural na kaganapan.
Binanggit ng propetang si Oseas ang pangyayaring ito sa Oseas two tres sa Pimbo na nagsasabi, sa sinapupunan ay hinawakan niya ang sakong ng kanyang kapatid at sa pamamagitan ng kanyang lakas ay nakipagbuno siya sa Diyos. Nakipagbuno siya sa anghel at nanaig. Umiyak siya at nagsumamo sa kanya. Nasumpungan niya siya sa Bethel at doon ay nakipag-usap siya sa atin kahit ang Panginoon, ang Diyos ng mga hukbo. Pinagtibay ni Hosea na ang lalaki ay isang makalangit na mensahero, isang anghel. Ngunit ang teksto ng Genesis mismo ay nagpapakita na nakilala ni Jacob ang mukha ng Diyos sa kanya. Sa pagsasabing nakita niya ang Diyos ng harapan at naligtas ang kanyang buhay, nagpatotoo si Jacob sa espiritual na epekto ng paghaharap na iyon. Ito ay higit pa sa isang pisikal na sagupaan. Ito ay isang pagsalungat sa banal na kalooban. Ito ang huling yugto ng kanyang paglalakbay bago tiyak na pumasok sa lupang pangako. Ang muling pagsasama-sama ni Esau ay nalalapit na, ngunit bago iyon, si Jacob mismo ay kailangang muling makiisa sa Diyos. Buong gabi, nakipagbuno si Jacob. Hindi siya sumuko. Kahit nasugatan, ipinagpatuloy niya ang paghawak sa lalaki. Hindi siya humingi ng kayamanan o tagumpay. Humingi siya ng basbas at bilang tugon, nakatanggap siya ng bagong pangalan. Ang ibig sabihin ng tawaging Israel sa sandaling iyon ay hindi pa ganap na nauunawaan, ngunit ito ay sa buong kasaysayan ng mga tao na ipanganganak mula sa kanya. Mula sa madaling araw na iyon, si Jacob ay magdadala hindi lamang ng isang bagong pagkakakilanlan, kundi pati na rin ng isang tao, isang pangako, at isang marka. At kaya, habang ang araw ay sumisikat sa tawiran ng Jabok, si Jacob ay bumangon na nakapikit mula sa kanyang hita. Siya ay tumawid sa lambak ng mag-isa, nakipagbuno sa isang makalangit na sugo at nakatanggap ng bagong pangalan mula sa Diyos. At ngayon, kailangan niyang tumawid muli sa pagkakataong ito na may tanda ng pagpapala at matatag na pananalig na hindi na siya ang parehong tao. Nagpatuloy ang Israel. Malapit na ang pakikipagtagpo kay Esau. Ngunit may nabago na sa loob niya. Nagsisimula na ang araw na liwanagan ang tawiran ng Jabok nang bumangon si Jacob na nakapikit mula sa kanyang hita. Tinawag niya ngayon ang lugar na Peniel dahil doon ay sinabi niyang nakita niya ang Diyos ng harapan. Ang pakikibaka ay tapos na, ngunit ang mga epekto ay nanatili. Ang bagong pangalan ay ipinagkaloob.
Ang sugat ay naging tanda ng pagbabago. Ang lalaking nag-iisang magdamag ay nakasama na ngayon sa kanyang pamilya, ngunit hindi tulad ng taong iniwan sila noong nakaraang araw. Si Jacob, na ngayon ay Israel, ay namarkahan ng isang direktang pakikipagtagpo sa banal. Ang kanyang pisikal na istruktura ay nasira, ngunit ang kanyang espiritual na pagkakakilanlan ay naitatag din. Ang salaysay ay nagpatuloy sa Genesis thirty-three na nagpapakita na kaagad pagkatapos ng labanan, tumingala si Jacob at nakita si Esau na papalapit kasama ang apat na raang lalaki. Inorganisa niya ang kanyang mga asawa, mga anak at mga alipin sa mga grupo. Inilagay ang mga alilang babae at kanilang mga anak sa unahan. Sinundan ni Lea kasama ang kanyang mga anak at sa wakas si Raquel kasama si Jose. Siya mismo ay dumaan sa kanilang lahat at nagpatira pa ng pitong beses hanggang sa marating niya ang kanyang kapatid. Ang muling pagsasama na maaaring magbunga ng paghaharap ay nauwi sa pagkakasundo, habang si Esau ay tumakbo upang salubungin siya, niyakap siya at sila ay umiyak ng sama-sama. Pero umalingawngaw pa rin sa isipan ni Jacob ang nakaraang gabi. Ang pakikibaka sa anghel ay minarkahan ang simula ng isang bagong panahon. Ang sagradong teksto ay hindi nagsasabi na agad na naunawaan ni Jacob ang buong implikasyon ng kanyang bagong pangalan. Ngunit ang pagbabagong nangyari sa tawiran ng Habok ay magiging pundasyon para sa mga taong ipanganganak mula sa kanya. Mula noon, madalas na tinutukoy ng Diyos si Jacob bilang Israel, lalo na sa mga pangako sa hinaharap. Ang pakikibaka ay sumasagisag sa kung ano ang haharapin ng Israel bilang isang bayan, mga pakikibaka, paglaban, pakikipagtagpo sa banal, at mga pagpapala pagkatapos ng pagtitiyaga. Si Jacob ay nakipagbuno sa isang anghel ng Panginoon. Ang aklat ni Oseas sa pagsasalaysay ng yugtong ito ay nilinaw na ito ay isang makalangit na pagpapakita. Hindi ito ordinaryong pakikibaka. Ito ay isang sandali ng paglipat kung saan ang matandang lalaki ay nagbigay daan sa pinili ng Diyos upang isulong ang Abrahamikong tipan. Ang biyayang hiniling ni Jacob ay hindi ordinaryong kahilingan. Ito ay pagpapatibay ng kanyang bahagi sa pagpapatuloy ng pangakong ginawa kina Abraham at Isaac. Ang pangalang Israel ay direktang nag-uugnay nito sa pambansang pagkakakilanlan na mabubuo sa kalaunan. Mahalagang tandaan na sa pagtatanong ng ano ang iyong pangalan, hindi ito ginawa ng anghel dahil sa kamangmangan, ngunit bilang isang paraan upang akayin si Jacob na kilalanin ang kanyang dating pagkakakilanlan.
Sa pagsagot ng Jacob, inamin niya na siya ang pumalit, ang nanloko. At nang marinig niya ang iyong pangalan ay Israel, tumanggap siya ng isang ganap na bagong katawagan bilang isang muling inilagay sa harap ng Diyos. Ang pakikibaka ay ang paghahayag na ang pagpapala ay hindi darating sa pamamagitan ng pagmamanipula, ngunit sa pamamagitan ng paghaharap sa katotohanan. Kailangang lumaban, lumaban, harapin ang gabi, maantig sa kahinaan, at pagkatapos ay tumanggap ng bagong pangalan. Sa pamamagitan ng paghawak sa butas ng hita ni Jacob, hinampas ng anghel ang base ng kanyang suporta. Naging sanhi ito ng pagkalanta ni Jacob mula noon. Sinasabi ng kasulatan na ang mga Israelita bilang paggalang sa pangyayaring ito ay hindi kumain ng litid ng balakang hanggang sa panahon ng pagsulat ng teksto, Genesis thirty-two thirty-two. Ang sugat ay hindi isang parusa, ngunit isang tanda. Ito ay magpapaalala kay Jacob at sa kanyang mga inapo na ang pakikipagtagpo sa Diyos ay hindi nag-iiwan ng parehong tao. Kahit na pagkatapos ng pagpapala, may mga nakikitang marka ng proseso. Ang pakikipaglaban sa anghel ay isang mapagpasyang sandali, ngunit isang pedagogical din. Sa pamamagitan ng pakikibaka na ito, itinuro ng Diyos ang tungkol sa pagtitiyaga, katapatan sa sarili, at pagbabago sa pamamagitan ng pagpapasakop sa kanyang kalooban. Nanaig ang Israel hindi sa pamamagitan ng lakas, kundi dahil tumanggi silang sumuko. Buong gabi silang lumaban at nagpahayag na hindi nila bibitawan ang anghel ng walang basbas. Ang paggigiit na ito ay hindi pagmamataas, ngunit isang pagpapakita ng aktibong pananampalataya. Hindi tinanggihan ang pagpapala. Sa kabaligtaran, ito ay ipinagkaloob sa bagong pangalan. Ang prinsipyong ito ay mamarkahan ang hinaharap na pagkakakilanlan ng Israel bilang isang tao na taimtim na naghahanap sa Diyos kahit na sa gitna ng mga labanan. Ang lugar ng pakikibaka, Peniel, ay nangangahulugang mukha ng Diyos. Si Jacob ay hindi lamang nakipagbuno sa isang makalangit na nilalang, ngunit naunawaan din niya na siya ay nagkaroon ng direktang pakikipagtagpo sa Diyos. Sa Lumang Tipan, may mga pagkakataon na ang anghel ng Panginoon ay nagpapakita bilang isang nakikitang pagpapakita ng Diyos mismo na nagpapahiwatig ng isang theophany. Kaya, sa pamamagitan ng pagbibigay ng pangalan sa lugar na iyon na Peniel, Nakilala ni Jacob na ang pagtatagpo ay higit pa sa pisikal. Ito ay espiritual, naghahayag at mapagpasyahan. Pinahintulutan ng Diyos si Jacob na makipagbuno, lumaban at mamarkahan upang itatag sa loob niya ang prinsipyo ng pagbabago sa pamamagitan ng paghaharap sa banal. Sa bandang huli sa Genesis thirty-five, muling pinagtibay ng Diyos ang pagbabago ng pangalan. Ang iyong pangalan ay Jacob. Hindi natatawaging Jacob ang iyong pangalan, kundi Israel ang magiging pangalan mo. At tinawag niya ang kaniyang pangalan na Israel. Genesis thirty-five ten. Ang pag-uulit na ito ay nagpapakita na ang pagbabago ay hindi lamang simboliko, ngunit makahulang. Tinatakan ng Diyos ang bagong pagkakakilanlan ng patriarka. Sa bagong pagkakakilanlan na ito ay darating din ang muling pagpapatibay ng tipan. Ako, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, magpalaanakin at magpakarami, isang bansa at isang pangkat ng mga bansa ay magmumula sa iyo at mga hari ay magmumula sa iyong mga balakang. Genesis thirty-five eleven. Ang pakikibaka sa tawiran ng Jabok sa makatuwid ay hindi maaaring tingnan ng nag-iisa. Ito ang nag-uugnay na punto sa pagitan ng nakaraan ni Jacob at ng hinaharap ng Israel. Kinakatawan nito ang paglipat sa pagitan ng tuso ng tao at pagpapasakop sa kalooban ng Diyos, sa pagitan ng pagkakakilanlang binuo ng panlilinlang at ng pangalang ipinagkaloob ng makapangyarihan, sa pagitan ng taong tumakas at ng taong mamumuno sa isang bansa. Ang pakikipagtagpo sa anghel ay naghanda kay Jacob na tuparin ang natitirang bahagi ng paglalakbay ng may kalinawan ng layunin at kamalayan sa tipan. Hindi naging hadlang ang sugat sa hita niya sa pag-usad. Hindi binura ng bagong pangalan ang kanyang nakaraang kasaysayan, ngunit naredirect nito ang kanyang trajectory. Sumulong ang Israel na may nabuong mga tao, isang pangakong tutuparin at isang marka sa kanyang katawan na nagpapaalala sa kanya ng gabing nakipagbuno siya sa Diyos. Nakikita ang pagbabago, iba ang landas niya, at ang kanyang layunin ay ginagabayan na ngayon ng makalangit na pagkakakilanlan na ibinigay sa kanya. Tapos na ang suntok, ngunit nagsisimula pa lang ang paglalakbay. Lumakad ngayon si Jacob bilang Israel. Ang pagpapalit ng pangalan ay hindi lamang isang phonetic substitution, ngunit isang repositioning sa loob ng plano ng Diyos. Ang pangalang Jacob na nauugnay sa paghawak sa takong o pagpapalit ay naiwan. Sa lugar nito, ang Israel ay dumating upang kumatawan sa isang bagong pagkakakilanlan, ang isang nakipagbuno sa Diyos at sa tao at nanaig. Ang pangalang ito ay hindi lamang isang personal na titulo, ngunit ang ugat ng pagkakakilanlan ng isang buong tao. Ang sagupaan sa gabi ay nagbuklod sa simula ng isang natatanging lahi, isang bansang isisilang sa tipan na ginawa sa mga patriarka. Mula sa sandaling natanggap ni Jacob ang kanyang bagong pangalan, ang salaysay sa Bibliya ay nagsimulang sadyang paghahalili ng mga katawagang Jacob at Israel. Hindi ito nagpapahiwatig ng kawalang tatag ng pagkakakilanlan, ngunit sa halip ay isang proseso ng paglipat sa pagitan ng lumang sarili at ng bagong pagtawag. Muling pinagtibay ng Diyos ang pagbabagong ito sa Genesis thirty-five ten na nagsasabi, "Ang iyong pangalan ay Jacob, hindi natatawaging Jacob ang iyong pangalan, kundi Israel ang magiging iyong pangalan." Ang ikalawang pagpapatibay na ito ay sinamahan ng pagpapanibago ng mga pangakong ibinigay kina Abraham at Isaac. Ipinahayag ng Diyos, "Ako ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, magpalaanakin at magpakarami. Isang bansa at isang pangkat ng mga bansa ay magmumula sa iyo, at ang mga hari ay magmumula sa iyong mga balakang." Kaya ang pangalang Israel ay nagkaroon ng kahulugan na higit pa sa personal na paglalakbay ni Jacob. Siya ay naging ama ng isang bansa. Ang kanyang labindalawang anak ay bubuo ng labindalawang tribo ng Israel. Ang bagong pangalan sa makatuwid ay naglalaman ng isang kolektibo, propetiko at eskatologikal na dimensyon. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng pangalan sa mga tao ng Israel ayon sa pagkakakilanlan ng isang taong nakipagbuno sa Diyos, ang Panginoon ay nagtakda ng isang huwaran. Ang pagpapala at pangako ay dumating pagkatapos ng pakikibaka, pagtitiyaga at pagkilala sa banal na kapangyarihan. Hindi natanggal ang sugat sa kanyang hita. Ang marka ng pagtatagpo ay nanatili bilang isang nakikitang patotoo ng pagbabago. Nagpatuloy ang Israel sa kanyang mga tao na ngayon ay nagdadala ng pagpapala, ngunit pati na rin ang tanda ng pakikibaka. Sinasabi ng banal na kasulatan na sa pagsikat ng araw, si Peniel ay dumaan at siya'y napahiga sa kaniyang hita. Genesis thirty-two thirty-one. Ipinahihiwatig nito na ang pagbabago ay madalian at ganap na nakakaapekto hindi lamang sa kanyang pangalan, kundi pati na rin sa paraan ng kanyang paglipat. Ang taong kanina ay tumakas ay lumakad na ngayon ng hilaw, hindi dahil sa kahinaan, kundi dahil naantig siya ng Diyos.
Ang mga taong lalabas mula sa Israel ay dadalhin din ang mga pilat ng pagkatapon, paghaharap at pagpapanumbalik. Ang pambansang pagkakakilanlan ng Israel ay, mula sa simula, ay konektado sa konsepto ng isang direktang pakikipagtagpo sa Diyos, sa paglaban sa pakikibaka, at sa pagbabago sa pamamagitan ng banal na pagpapala. Ang teolohikong pamana na ito ay makikita sa buong kasaysayan ng Israel, mula sa paglabas, mula sa Ehipto, sa mga taon sa disyerto, hanggang sa pananakop sa lupang pangako. Ang pakikibaka ni Jacob ay itinatag ang pattern ng relasyon sa pagitan ng Diyos at ng kanyang mga tao. Ang Diyos ay tumatawag, humaharap, nagbabago, at nagtatatag. Sa pagbabalik sa Bethel, ayon sa Genesis thirty-five, one to fifteen, muling nagpakita ang Diyos kay Jacob at muling pinagtibay ang lahat ng pangakong ginawa noon. Doon, nagtayo si Jacob ng isang altar at pinangalanan ang lugar na El Bethel, dahil doon nagpakita ang Diyos ng kanyang sarili sa kanya noong siya ay tumatakas mula sa kanyang kapatid. Nakumpleto nito ang siklo na nagsimula mga taon na ang nakalilipas nang si Jacob ay tumakas mula kay Esau at nakita ang pangitain ng hagdan. Ngayon, pagkatapos ng pakikibaka, ang muling pagsasama kay Esau at ang pagpapalit ng pangalan, bumalik siya sa parehong lugar, hindi na bilang takas, ngunit bilang taong binago ng Diyos. Ang salaysay ng Bibliya ay nagpapakita na pinangungunahan ng Diyos si Jacob sa isang maayos na proseso. Una, ibinalik niya siya sa lupain ng kanyang mga ninuno. Pagkatapos, pinahintulutan niya siyang harapin ang kanyang nakaraan sa pamamagitan ng muling pagsasama kay Esau. Pagkatapos, inilagay niya siya sa isang direktang paghaharap sa banal sa tawiran ng Jabok. Pagkatapos ng pakikibaka, pinalitan niya ang pangalan at minarkahan siya. Sa wakas, ibinalik niya siya sa simula ng paglalakbay sa Bethel upang pagtibayin ang tipan at muling pagtibayin ang mga pangako. Ang paglalakbay na ito ay nagpapakita na ang bagong layunin ay nangangailangan ng paglilinis, paghaharap, pagpapasakop at, sa wakas, pagkumpirma. Bilang karagdagan sa pagpapala, ipinahayag ng Diyos kay Jacob na ang mga hari ay magmumula sa kanya. Itinuro nito ang huling pag-unlad ng kasaysayan ng Israel kung saan mula sa linya ni Juda, anak ni Jacob, ang mga haring gaya ni David ay babangon at sa hinaharap ang ipinangakong Mesiyas. Ang bagong pangalan ni Jacob ay hindi limitado sa kasalukuyang sandali, ngunit sa katuparan ng isang mas malawak na plano.
Ang pagbabago ng patriarka ay direktang nauugnay sa katuparan ng pangako na sumaklaw sa mga henerasyon. Ang tatak ng bagong pangalan ay pinalawak din sa kaugnayan ng Diyos sa kaniyang sariling bayan. Ipakikilala ng Panginoon ang kanyang sarili sa buong kasaysayan bilang ang Diyos ni Abraham, Isaac at Jacob, ngunit din bilang Diyos ng Israel. Ang dalawahang pagkakakilanlan na ito ay nagpapakita na pinararangalan ng Diyos ang kasaysayan, ngunit pati na rin ang pagbabago. Pinapanatili niya ang mga sinaunang paraan, ngunit humahantong sa isang bagong layunin. Si Jacob ay hindi tumigil sa pag-alala bilang Jacob, ngunit ang kanyang misyon mula sa sandaling iyon ay matutupad bilang Israel. Ang bagong pangalan ay kumakatawan sa interseksyon sa pagitan ng nakaraan at hinaharap. Kinakatawan din nito ang pagtanggap ng banal na kalooban sa lakas ng tao. Ang taong nakipagbuno sa Diyos at nanaig ay hindi sa pamamagitan ng paglaban, ngunit sa pamamagitan ng pagtitiyaga. Ang katotohanan na hawak ng Israel ang anghel hanggang sa matanggap ang pagpapala ay nagpapakita na ang pangako ay ipinagkaloob sa mga hindi sumusuko kapag nahaharap sa katotohanan. Binago ng Diyos ang pangalan ni Jacob, ngunit binago rin niya ang kanyang kapalaran. Ang bagong pangalan ay hindi lamang isang panlabas na pagtatalaga, ngunit isang salamin ng bagong espiritual na tungkulin na kanyang gagampanan. Kaya ang Israel ay naging higit pa sa isang tao. Ito ay naging isang bansa, isang angkan, isang piniling tao, at isang tanda ng mga pangako ng walang hanggan. Ang landas ng patriarka na minarkahan ng panloob at panlabas na mga salungatan ay naredirect ng isang mapagpasyang pakikipagtagpo sa banal. Hindi idinetalye ng kasulatan kung lubos na naunawaan ni Jacob ang lahat ng nangyayari, ngunit ipinapakita nito na siya ay sumunod. Nagpatuloy siya, itinatag ang kanyang bahay, nagtayo ng mga altar, ginabayan ang kanyang pamilya at pinangalagaan ang mga utos na natanggap niya. Ang lalaking nakipagbuno sa anghel ay hindi na muli. Ang kanyang bagong pangalan ay magiging isa sa pinakatanyag sa kasaysayan dahil sa pamamagitan niya, itinatag ng Diyos ang isang bansa na ang pagtawag ay magiging liwanag sa mga bansa. Kaya ang araw na nakipagbuno si Jacob sa isang anghel at binago ng Diyos ang kanyang kwento ay nagmarka ng simula ng isang bagong pagkakakilanlan, isang bagong landas, at isang muling pinagtibay na tipan.
At sa puntong ito na, ang kasaysayan ng Israel bilang isang bayan ay nagsimulang mahayag, hindi bilang resulta ng lakas ng tao, kundi bilang resulta ng paghawak ng Diyos sa isang taong handang hindi pabayaan ang banal ng hindi muna nakatatanggap ng bagong direksyon.